Guys. Hi guys, ako nga pala si Alberto, dari gwapo pero may pangarap. Guys, for this video guys, nagbabantay po yung kaibigan ko. Nagbabantay po siya ng baby, guys. Paano magbantay ng baby, guys? Man. Paano magbantay?
Hi, guys. Hi, guys.
Nagbabantay po siya ng baby, guys. Unta kung kamo, ikaw pinanganak. Ano siya ito? Pinanganak dayon. Man guys, marunong siyang magbantay.
Guys, so dito na, guys. Oh, hindi anak iya gamit bubot.
Vlog, vlog ko ini bay, vlog. Guys, marunong na siyang magkuan, guys. Magbantay ng baby. Kasi amo iton pag inanak la. Baby Justin. Justin. Tin. Guys, si Andres sa ganya. Anak niya, gamit niya bubot. Yawa ka dito, ngayon mo ka. Guys, for this video, dito, yan na lang kita. Say hi. Hey. Aw. Bye-bye.